Alam nyo mga idol, kanina pa ako naghihintay dito at ako eh init na init na. Kasi pinatay ko na yung aircon tsaka yung makina para makaano ako, makatipid ng gasolina. Kasi syempre mataas yung gasolina ngayon. At uh, init na init na ako, buti na lang may dala akong pamaypay. Uh, ang init. Diyos ko. Grabe init ngayon mga idol. Buti talaga. Sana lag, maganda lagi kayo magdadala ng pamaypay mga idol. Huwag niyong kakalimutan magdala ng pamaypay para kung biglang mainitan kayo, meron kayong pangpaypay. Ang init kasi. Mainit po ngayon. At saka ang sakit pala, ang hirap, ang hirap ng ano mga idol, ang hirap ng masakit. Masakit ang maghintay ng matagal. Masakit pala maghintay ng matagal, yung wala kang hinihintay. Paano bang naghintay ka sa wala? Init, ang init. Uh. Eh, halos isang oras na ako naghihintay. Eh, hindi nagbukas yung bangko. Hindi ko alam kung anong meron ngayong araw, ngayong Lunes. Hindi ko alam kung holiday ba ngayon. Naghintay ako ng matagal, hindi naman nagbukas. Dapat kasi mga nine thirty bukas na sila eh. Kaso hindi sila nagbukas ngayon. Kaya uwi na lang ako. Tagal, nainitan na ako rito eh. Bubuksan ko na yung makina mamaya-maya tsaka yung ano, yung aircon. Nainitan na ako. Grabe. Kasi sa pagtitipid ko nga na ano na baka menos sa gasolina, pinatay ko na yung makina at saka ano, yung aircon. Ang init. Bale, ito joke lang mga idol ah. <laughs> Itong pera po na to ah, hindi po ito akin. Ah, ito po ay uh, bibabayad natin sa ating loan. Kasi syempre may mga kailangan tayong bayaran. Kaya gaya nga ng sabi ko, eh wala akong, hindi ako mahawak gano'n ng pera. Yung A T M ko nasa misis ko kasi siya na yung nagbabayad. Kadalasan po kasi siya yung nagbabayad nitong ano, loan sa bangko. Kaya ngayon po kasi galing akong trabaho, so sabi niya, idaan ko na yung bayad sa bangko, sa loan. Eh ngayon, sa kabutihang palad naman, <laughs> sarado pala yung mga bangko ngayong araw, ngayong Lunes. Di ko alam kung anong meron. Kaya uwi na lang ako. Tagal ko naghintay. Naghintay ako sa wala. Masakit. Masakit sa loob maghintay sa wala, mga idol. Ay, Diyos ko Lord. Siguro baka bukas na lang pagka out ko ulit sa trabaho, ako na lang ulit magdadaan ito pagbayad sa bangko, sa loan.
So ayan mga idol, uh, <laughs> thank you for watching my channel, Marvelous Mark T V. <laughs> Eh, video po ito, eh, joke lang po ito ha, hindi po ito para magyabang. Uh, <laughs> ginawa ko lang po itong video na to na ipakita ko na yun, uh, magbabayad tayo ng loan sa bangko. <laughs> Kailangan ko nakahawak ng pera ulit. Dahil yung aking A T M, nasa misis ko yung sahod ko, ilang taon na siya yung nagbabudget. Tatanungin ko lang siya magkano yung sahod, magkano yung ano natin ngayon, ganyan. At hindi ako nakako ng pera gaano. A T M ko nasa kanya, siya na yung nagbabudget. Kaya laging mainit ang ulo niyan. Uh, pag kulang ang sahod, pag may absent ka, kulang ka ng, ng sinahod, halimbawa wala ka ng leave, di ba? Pag wala ka ng leave, wala, no pay na eh. No, no work, no pay. Mababa yung sahod. Naku, problemado pag budget. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nahiraman namin, sa mga napagka, napagkakautangan namin. Eh, darating po, mababayaran din po namin kayo. Ayan pong try kong pinagsisikapan na makadagdag ng income. At kung sana po, eh, sumikat tayo sa ating YouTube, mabayaran natin mga pagkakautang natin. Makatulong tayo sa ibang tao, makapamigay tayo ng mga gadget, mamigay tayo ng pera, mga cellphone, kung ano-ano pa. Kung may pera na tayo at tayo ay mayaman na, no? Kasi sa totoo po, uh, yung ito, uh, hindi po maganda sa loob ko kasi meron po akong pinsan na try pong lumapit sa akin, hindi ko pa siya ma-replyan kasi wala akong masabi na hindi ko siya mapahiram ng pera. Gusto ko po sana siyang pahiramin kaso kasi nangangailangan din po ako, nangangailangan din kami, kaya hindi ko rin siya gaanong mares, ma-replyan, nahihiya po ako. At yun lang, gusto ko lang rin pong paalam sa inyo na bilang tao po, kasi ako nakakautang din po ako sa tao, nakakahiram din po ako, kami ng asawa ko. Kaya nagpapasalamat ako sa mga naka, nakapahiram sa amin, na nagtitiwala na mababayaran din po namin kayo. Unti-unti lang po. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng panahon at uh, oras at tiwala. Kasi syempre may mga una-una tayong babayaran eh. Yung sasakyan, yung bahay, yung mga bill sa kuryente, mga pagkain, gatas, diaper. Yun po yung mga priority. Kaya yung mga nahiraman namin, unti-unti po babayaran po namin kayo. Thank you po. At sa mga lumalapit sa amin, sa akin ngayon, hindi ko po kayo ma matulungan pa. Kasi yun nga, kasi parang sa akin, bago ka tumulong sa iba, tulungan mo muna yung sarili mo. At kung kaya mo nang tumayo sa sarili mo pa, nakakaluwag ka na, Bukas palad naman po yung makakatulong sa ibang tao, lalo sa mga kamag-anak ko. Uh, yun din po pangarap ko. So sana lumaki yung channel natin, yung YouTube channel natin, maging milyonaryo <laughs> tayo at makatulong tayo sa iba. Yun po talaga yung goal ko. So salamat po. Ito pong joke na yun, yung unang part lang po, joke lang po yun ha. Yung pera po <laughs> na yun, hindi po yun para pagyabang. Gusto ko lang po na magpa-joke ng onte kasi yun nga yung pera nun, nakalaan po yun pambayad sa loan. So yun nga lang, sarado yung bangko kaya uwi na po ako. Thank you po for watching. Bye-bye!